Po. No. Ah, malalim dito, Ate Michelle, ha. Mag-ingat po kayo. Kuya Ben, ingat ha.
Tayo dito.
Ay, Ate Michelle! Ingat po kayo dito sa gilid, Ate Michelle, ha. Kasi pag gumulong ho kayo dito, ayan po, bangin oh. <laughs>
Paraan.
Pero yung ano ha, sa likod, i-ano niya lang si Ate Michelle, ha.
Hindi to ano guys ha, slide sa swimming pool ha. Hindi ko magpapaslide dito sa baba.
Wala tong ano, kaTechRam. Ah, medyo ano to. Hindi ko alam kung... <laughs> Ate Michelle, dito kayo mag-ingat.
Ah, ito na to. Lang ako. Teka lang, pahinga lang.
Ito may kakapitan ho kayo dito eh.
Paano tayo babalik dito?
<laughs>
Pwede ba umiyak?
Si Ate Michelle, oh.
Hindi to biro ko. Akala niyo nagbibiro ako ha. Ay,
Sige, pahinga ho muna kayo. Ayan na, napainom na ng tubig.
ay, nako. Ay, may bayabas oh.
Kaso wala pong hinog.
Ben, okay ka lang?
Wala ako ba?
Tingnan mo si Kuya Bin.
Ben!
May sinishare po si Ate Michelle kaTechRam. Paano po yan, Ate Michelle?
Yung pong ganito na parang espalto yung loob ng bundok. Feeling ko nga nasa Japan ako. Yung itsura nitong dinadaanan namin.
So parang ganito lang ho doon.
Mm.
Pagka doon sa...
Opo, yung part na pag nasa bundok ka.
Okay.
Mm.
Ang ganda po, no?
Opo. Kasi hindi naman po ako nakakapaglibot dito sa Pilipinas kaya di ko alam eh.
So,
Pero ngayong nakikita kong ganito, natutuwa ako. Parang feeling ko nasa Japan ako kasi ang gaganda ng daan. Kahit bundok siya. Kahit palusong kami mga kaTechRam, ang ganda po. Ano mo. Kaya lang liblib. Yan. Kaya sabi ko kay Tate Ram, pakita din sa inyo yung mga dinadaanan nila. Minsan, di ba, parang delikado pa pero sinusuong nila para po makatulong lang sa kababayan natin.
Sinama ko si Ate Michelle dito sa baba. Iiwan na lang ho namin dito.
<laughs> <laughs>
Ipapapain natin sa unggoy.
<laughs>
Di ba ang haba pong pababa niya?
Napakatarik po mga kaTechRam kung makikita nyo lang. Para sa Baguio po yata, papunta ganito din eh, no?
Hindi ko po masyadong, ano, hindi pa po ako nag-drive doon eh.
Pero ang pinagkaiba lang po ng mga puno dito sa Japan, karamihan pine tree.
Oo.
Tsaka yung mga kahoy na, ano, yung namumula yung dahon.
Ay, Diyos ko po, thank you Lord.
Hataw.
Ayan po yung isang tulay.
Hataw sa Tagaraw. Ah, hindi pala. Ano lang pala. Ang ganda!
Alright.
Ayan yung view na yan. Pakita mo, Kuya August. Yung view na yan. Yung view na yan.
Ay, ayan.
Yun, yun. Ayan. Ay, hindi nakita yun.
Hindi na po makikita. Mamaya na po.
Oo, pero yung view na yun, Japan na Japan po ang style. Parang ganun.
Para po palang pagka napakita natin, nakapunta na ho sila sa bundok po ng Japan.
Yung estilo po nito, no? Yan, yung mga harapan ng bundok na yan. Kaya lang ito mga kaTechRam, rough road na yung dinadaanan namin. Nawala na yung spalto.
Parang maliwanag.
Maliwanag.
Kasama po namin ngayon si Pastor kaTechRam. Ay bati muna pala tayo ng magandang hapon. 1, 2, 3, go! Magandang hapon
Magandang
Magandang hapon po
po,
hapon po.
mga kaTechRam!
kaTechRam! At Kapobre!
Yan, mga kapobre, shoutout po.
At Kalingap! Kapugong Biyahero. Thank you po ulit kay Ate Michelle sa kanyang pagsama sa atin.
Grabe si tatay. Thank you po, tay.
Samahan tayo sa misyon.
Ang laki ng ano, parang ako inosente tay.
Grabe nung poste, no?
Ang laki ng poste, oh.
Ayun, Kuya August. Dito makikita nila, oh.
Pakita mo yung ano, poste, oh. Ayan, nakita.
Okay.
Kita? Oh.
Oo, pati yung taas, kinuha na ko na yan.
Ang laki.
Akin na dito ko ipakita, Kuya.
Ang ganda po, oh.
Baka,
Ano yung mga isda dyan?
Ayun po.
Isda.
TechRam. Grabe, yun lang kalit yung mga tao. Japan na Japan na Japan daw po yan.
Mm.
Kuya Ben, dyan mo ganyan para makita ng
ganun.
Oh, para maano nila.
mga... Si Ate Michelle po yung nag-ano, hindi po ako ah.
<laughs> Ano po yan? Tourist spot?
Oh, marami pong itaas mo, Kuya Ben, para kita.
Marami nagpupunta dyan. Laman ng Facebook yung lugar na yan.
Resort siya, no? Kaya,
Sa itsura po ng tubig pwedeng maligo. Hindi gaya nung mga nakaraan. No, Kuya August? Nakaraan parang magdadalawang isip ka kasi parang stagnant po siya.
Ah.
pero delikado pa din po kasi pagka ganyang maulap, hindi mo masasabing di tataas ang tubig.
Pero, ang dami pa rin tao. Matao pa rin siya.
May napanood po akong ganito eh. Yung biglang bumulusok yung tubig, pati yung mga sasakyan natangay.
Ah, kaya may guide siya.
Mga ilang minuto dito, Pastor?
Mga pero mas madali
Mas matarik ko dito.
oo, kaysa doon sa dinaanan natin. Doon sa atin yung dinaanan natin. Mahaba yung ating linakaran.
Ah, po, dito.
Dito, ayun yung bubong, yan oh, yung bubong.
Ah, oo nga po eh, no. Kaso ano lang talaga.
Yung bubong hanapin yung bubong.
KaTechRam mo yun po yung pupunta natin, i-ano mo, Kuya Gus. Ayan oh, yung bubong. Yun.
Nasa gitna ng lupa.
Kita. Ayan.
Ang istorya nito natin, dito yung mga nanghihila ng mga naliligo, diyan sila nag-stay sa ilalim.
No. No.
Ngayon nahuli ng ano ng
Ito, dito natin makikita yung ano ni Ate Michelle KaTechRam, yung kanyang tibay.
Yan, imagine niyo mga kaTechRam, tatawirin daw namin yung bundok na yan para lang makita natin yung mga tao.
Yeah.
Matagal dito.
Apo, mapuntahan po ulit yung mga, mapuntahan po ulit yung tinulungan po namin nun.
Opo. Yan po. Tinatakot ako ni Tatay Ram.
Kaya,
Alam mo sa akin sa
oo. Kaya-kaya ni Ate. Ah, ito din. Ano din kay Kuya Binto. Yeah. Kuya Ben. Ay, yung pampalit mo ng damit, nakalimutan mo. Si Kuya Ben.
Ito naman po siguro papawisan.
Yeah. Kuya Ben, mababawasan ng mga ano, 1/4 yung ano mo dito, timbang. Kuya Alvin, ang layo po nyo.
Ate Michelle, ha? Ingat po kayo sa dadaanan nyo. Mababasa na pala tayo dito. Magano po kayo, Ate Michelle? Ah, gusto niyo magbasa din. Magandang hapon po. Ah, ito na. Nako, Ate Michelle, kakayanin niyo dito. <laughs> Nako. Ano po, kaya?
Ayaw. Manggagapang ako dito. Nabasa. Sige lang tayo.
Ah, saluhin mo dyan si Ate Michelle, ha, kaTechRam. Ah, Kuya Agos.
Dapat pala di ko binasa tsinelas ko. Nararamdaman ko na yung kaseksihan.
<laughs> Ay, nako, abutan tayo ng ulan.
Ay! Naku, check pa natin ang gym ito mamaya mga kaTechRam. Ayan, level 1 na. Level 2 na to!
Kuya Agos, sa likod ka lang, ha? Po. No. Ah, malalim dito, Ate Michelle, ha? Mag-ingat po kayo. Kuya Ben, ingat, ha?
Pagbaba, ito ang mahirap mga kaTechRam. Gugulong tayo dito.
Ay, Ate Michelle! Ah, ingat po kayo dito sa gilid, Ate Michelle, ha? Kasi pag gumulong ho kayo dito, ayan po, bangin, oh.
Oh my gosh, yung aking muscle ay hindi.
Mano to, kaTechRam, matariko to.
May dala kang tubig? Dala mo tubig?
Hindi. Yeah. <laughs>
Oh no! Yeah. Ayan. Yan. Kaya yung mga
Parang dito yata.
wakwak dyan, dapat kayo bumabalik dito eh.
Diyan po sa kabila. Hindi ko kaya madulas. Baka hindi po kayanin ni Ate Michelle dyan, Pastor. Baka po ma-slide do siya ano.
OMG. Babalik na ako mga <laughs> joke, joke.
<laughs> Si Pastor nga po, oh, parang wala lang, oh.
<laughs> Mamaya pagbibili ng dati, TechRam. Oh my God. Yeah.
Nasa kalahati na ho ba tayo, Pastor? <laughs>
Daig pa ang ano dito tayo.
Wala pa nga ho tayong 5 minutes.
OMG, hindi pa ako.
Wala pa ho 5 minutes sa pagpanik eh.
Tanggal para sa heart.
Pero maganda po yan, Ate Michelle, sa puso.
Daig ko pa nga nag-treadmill ng 10 beses mga kaTechRam.
Mm.
Ay. Oh.
Yung iniigiban nila. Karating na dito, no?
Opo. Ah, nasa kalahati na po tayo, Ate Michelle. <laughs>
Itong mga tao na ito, ano, ayaw nang may kapitbahay.
Ah. Mm.
Grabe mga kaTechRam oh.
Ang lahi nila ay ano, yung mangyan.
Mangyan.
Mangyan ang lahi nila.
Pagka hindi ka sanay dito, gugulong-gulong ka.
Ah.
Hindi pwede sila sa ano.
Alatasan ako dito ba?
<laughs>
Paraan.
Pero yung ano ah, sa likod, i-ano niya lang si Ate Michelle ah.
Hindi to ano guys ha, slide sa swimming pool ha. Sige, huwag na ako slide dito sa baba.
Wala tong ano, kaTechRam. Wala tong paggabay kay Ate Michelle.
Yeah. Okay.
Ang lalim, mga ano po, ang lalim mo.
Level 3.
Ayan, pababa ho to.
Pwedeng lumangoy na lang? Lalangoy na lang tayo.
Ah, medyo ano to. Hindi ko alam kung... <laughs> Ate Michelle, dito kayo mag-ingat. Hindi, pero kailangan niyo yata ng tulong dito, akin na.
Hindi ko natatanggihan yan.
Ano eh, madulas eh. Maano, matarik.
Oh.
Sige, una po kayo.
Dito lang po ako. Sige, sige. Yan.
Hindi po, una po kayo kasi para hawak ko po yung kamay niyo.
Yeah. Tarzan.
Sige po, isa pa, pababa po kayo.
Kailangan po natin ng kakapitan. Wait lang.
Naku, buhay na rin.
Tatlong ganyan pa po. Yung isa mas matarik ko dyan.
Uwi na tayo. <laughs>
<laughs> Sige, baba na po kayo para.
Ah, ikaw na, tay.
Hindi po, para ano, nandiyan po si Pastor.
Melvin, dahan-dahan ah.
Oh.
Naku ah, naku, wag kailangan di tayo maarte dito. Naku.
<laughs> Yan ang ano. Yan, gusto niyo ma-experience, di ba po?
Mahirap dito sa kabila eh.
Ah.
Naku, pastor. Ayan, ayan, yung body. Yan, pwede, pwede.
Ayun.
Sige na, pastor. Okay.
Tarsan muna, tarsan.
Ay,
Tarsan muna.
Si Kuya Ben ang iniisip ko din eh. Hindi, kaya niya. Kuya Ben, kaya ah. Ayan, yan ang ating mission natin. Pero dapat nandun po ako sa harap.
Sige, tay. Ano ka? Oh, kaya mo?
Wait lang po.
Hindi ka mag-slide dyan, ha?
Opo. Para makita ko po yung ano nyo.
Ako yata ang vlog mo, tay, eh. Ha? Mukhang pinlano mo to, eh.
<laughs> Ah, opo.
Ay, grabe. Pakita mo, tay.
Diyan, ito po yung ano, ito po yung kanilang, dito sila kumukuha ng panlaba, pang ano sa, panggamit to nila sa ano nila, yung panghugas plato.
Oh. Oh, tay! Oh, yung trip nila.
No, ayan no.
Sa kapitbahay, parang si Tatay Ram.
Ah. Yan, kaya-kaya pa ni Ate Michelle tong nandito.
Ang laki ng tuktok, parang nakatira. Kaya pinapagalitan ako ni Tatay TechRam, guys, yung kuko ko di maiksi mo. Ah, ito na to. Lang ako. Kailangan na lang.
Ito may kakapitan ho kayo dito eh.
Kaya pa, kaya.
Oh, kaya po yan. Si Kuya Melvin po, ang nakaalala ko kay Kuya Melvin si ano, si Kuya Alvin.
Yan, kaya niya yan. Nakatulong lang.
At tingnan, si Pastor tumatakbo pa oh. Kaya kayang-kaya niyo po yan, Ate Michelle.
Talagang luto ako ni Tatay Ram. Wala na akong magagawa, Tatay Ram eh. Ayoko na.
<laughs> Paano po?
Oh no!
Nasa kalahati na po tayo.
Patawad.
Nasa kalahati na po tayo.
Ang saya-saya. Kaya pala kaTechRam, pinakain ako ni Tatay Ram ng Sarap. Lomi na may sabaw. Ah, bakit pinakas? Dapat ba sinama mo dito yung buntis kami na kasama mo?
Ay, mapapanganak po ng di oras.
Ang tanong, paano tayo babalik dito? <laughs>
<laughs>
Pwede ba kami? <laughs>
Si Ate Michelle, oh.
Hindi to biro ko, akala niyo nagbibiro ako ha. Ay,
Sige, pahinga ho muna kayo. Ayan na, napainom na ng tubig.
ay, nako. Ay, may bayabas oh.
Kaso wala pong hinog.
Grabe.
Ben, okay ka lang?
Tignan mo si Kuya Bin.
Ben!
Nagtagil ka dito.
Dapat pala 1 month tayong ganito, Kuya Bin, araw-araw.
Ayoko na. Hindi na ako. <laughs> Ayoko na po. Joke lang.
Malapit na po tayo. Ayan na, oh.
Grabe si Tate Ram, parang mani-mani lang ah.
<laughs> Papunta pa lang, pauwi. Pauwi na po ini.
Babalik dito mga katekram.
Papunta pa lang po, oh.
Kung kanina, nagpadaos-dos ako, mamaya, gagapang ako ala Spider-Man, gano'n.
Ayan na, malapit na po. Malapit na po talaga.
Kaya didilig na tayo, aso. Oh, yeah. Oh. I love you, Tate Ram.
I love you too. Ayan na, oh. Ayun. Maganda. Wait lang, habulin ko lang yung hininga ko.
Sa wakas.
Si Pastor, oh, kayang-kaya po.
Pastor, papalit pa ba tayo? O, dito na.
Ayan. Dito na po.
Lipat na lang.
Pumuna po, pumuna talaga.
Paupo muna na.
Tingnan mo yung hininga ni Kuya Ben, oh. Nagpintig yung ano ko, nagpintig yung puso ko. Si Pastor, oh, talagang ano na, sanay na si Pastor sa ganito.
Handa na akong lumangoy.
<laughs>
Handa na ako magpalunod, mga katekram. <laughs>
Mano kayo, tay?
Bakit? Wala sila?
Mano kayo, bless kayo? Ay, bless kayo dito, dito.
Wala ba sila?
Wala si asawa ni Brother Igit. Pero nandito raw kayo, kayo lang daw eh.
Mga pusa, ang ganda. Bye-bye. Bless kayo, bless kayo.
Ano yung mga bata?
Nasaan yung mga magagandang bata? Wala. Si <laughs> Ate Michelle, oh.
Tama-tama sabihin.
Ganito pala yung pinupuntahan pala ni Sir TechRam, ano?
Kuya Babe, approve.
Maganda pakiramdam to araw-araw, ganyan Ate Michelle.
Kaya tumatawag malayo sakit.
Hindi nga po ako pinapawisan eh, pero feeling ko pinapawisan ako eh.
Oo.
Noon nga, ginabi kayo dito, ano?
Opo.
Sarap maligo.
Kakapa-kapa sila pa uwi.
Nung pangalawang punta po namin dito, Ate Michelle, gabi na po.
Pangalawa niyo na po to?
Pangatlo na po.
Grabe. Guys, talagang prinrame up ako ni Tatay Ram.
<laughs>
Ha?
Hindi, dito. Mas matalim dito.
May iwan na po ako dito. <laughs>
Pero parang parehas lang po, no?
Malapit lang dito.
Kaso ang problema ng mga bata, mahiyain po sila.
Naliligo pa sila ng magaling.
Pero din eh.
Ano siya, mahiyain sila, Ate Michelle.
Ay, mahiya.
Yun.
Pag nandiyan lang kayo sa loob ng bahay, aba, magpahangin ka din pag may time. Kamusta kayo? Ay, oh, dalawa pala kayo dyan eh. Patingin naman ang kagandahan niyo. Nanggapang pa ako din eh para makita kayo.
<laughs> Ano po sila, mahiyain po sila.
Tara din eh.
Nasaan po si nanay, ate?
Kay Lulo kasi
Hello?
Halika rin eh.
Ano?
Oh, kaganda naman pala eh.
Mm.
Oh.
Si Ate Michelle.
Pangalan ko nga pala, Ate Wakwak.
<laughs>
Ate Wakwak. Bagay ba? Ay, hindi daw bagay sa akin mga kaTechRam. Eh, paano naman? Naggapang ako dyan. Kulang na nga lang, lumipad ako eh.
Mm.
Problema ko nito, paano makakabalik mamaya? Oo, ginawa kong sliding yung ano, yung papunta dito. Eh, pabalik paano?
Mm.
Ala Spider-Man. Pero din eh. Ano nga na?
Si Papa mo, nasa si Papa?
Pumunta doon, natake daw si Lolo eh.
Si inaatake sa lolo? Ah. Saan yung si lolo mo?
Doon po kay tita.
Tita. Mm.
Paano kayo maano dito? Papadaos-dos ka dyan? Ano nagawa niyo?
Sanay po sila, ate.
Lumilipad.
<laughs>
Nag-ano yung Tarzan!
Babagi.
<laughs> Nagbabaging. Dapat tuturuan mo ako mamaya para bumalik.
Mm.
Pwede? Pwede? Grabe, akala ko ako lang ang diwata sa gubat, meron pa pala iba.
Mm.
Ayoko na mga kaTechRam, talo na talaga ako. Tandaan mo ha, ano pangalan ko? Ano pangalan ko?
Ate Michelle.
Ate Wakwak.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba tumatawa ka? Ilan taon ka na? Ha?
Ano si ate, ayaw nila.
Talaga?
Pakita mo yung ano. Ganyan sila mahiyain.
Bunso, halika rin eh.
Bunso! Ano ba yung kapatid mo? Bunso? Bunso, tara din eh, Bunso!
Si ate mo, nasan?
Hindi siya na yung ate.
Ay, ikaw na ba yun? Yung mahabang buhok? Ah, yung sumunod. Kasama ni papa mo? Sa baba? Ah, bumaba siya. Hmm.
Nag-aaral ka pa?
Ay, naku.
Paano? Paano?
Hindi po, yung bigas natin at grocery. Sus, ba't di na ano?
Eh, pengi mo na akong pakpak.
<laughs> Ang dami natin, ba't nakalimutan yung dala natin?
Paano dadalhin yun? Nagagapang nga tayo papunta dito.
Si Pastor, pinakalimutan, no?
Grabe mga kaTechRam, kung alam nyo lang, kung alam nyo na ngayon. Ah, ginawa namin sliding yung lupa. Mamaya pagpanik namin, gagawin namin Spider-Man naman kami.
Hmm. Hmm.
Nabasa. Tawa kami tawa dyan. First time in my life to ah. Ate Michelle. Ganda naman. Ang pangalan mo? I rich. You're rich? I'm poor. Eh, anong grade ka na? Grade 12? Kamusta pag-aaral mo? Eh, lahat okay lang sasabihin ko at hindi.
<laughs>
Ayun! Ay, puro nadidinig ko, puro okay. Matalino yarn. <laughs> Kaya lahat. Joke lang. Bunso! Bunso din ako, halika rin eh.
Mahiyain po yan eh.
Ako din naman, mahiyain eh. Ngayon lang ako nawala ng hiya eh. Yung ba naman <laughs> gumapang ka dyan? Yung ba naman gumapang ka mga kaTechRam? Papakahiya pa ako? Di ba? Now you know my feelings. Oh. Tapos di nyo pa kami haharapin. Ano yun? So unfair.
Nabigla po kasi kami eh.
Mukha bang nakakabigla yung mukha ko?
Sabi nga niya, siya yung diwata ng gubat.
<laughs>
Eh kayo, diwata ng gubat din.
Mukha ba nakakabigla yung mukha ko? Mukha nakakabigla ng mukha ko. Wakwak talaga mga kaTechRam. <laughs> Oh, di ba? Tawa-tawa ka dyan. Ha? Kitang-kita mo ba sa mukha ko? Kita ba mga kaTechRam? Ha? Na hindi ako namula? Hindi ka rito, magtatago ka na naman eh. Hindi eh, interviewin mo ako. Dapat baligtad to ah. Teka na.
Oo, dapat tanong mo kung gaano kasarap ang umakyat.
Halika dito. Ako naman, ako muna interviewin mo. Dini, dini, dini. Dini. Dini! Halika dini. Kamusta Ate Michelle? Kamusta yung pag-akyat mo dito? Yung pagdaustos mo? Yung paggapang mo? <laughs> Grabe mga kaTechRam. First in my life, first time experience. Nakakapamundok naman ako, kaya nga malakas loob ko eh. Pero yung gumapang akong ganito, grabe, di ko alam paano ako babalik. <laughs> Pwede mo ba akong turuan? <laughs> Baka may shortcut dyan, pwede mo ituro sa akin, maglalangoy na lang ako. Wag lang akong ano, wag lang akong mga manggapang uli. Ay, ako.